Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon pong araw na to is last day po ng 2023. It is December 31st. So, mga ilang oras na lang is magiging 2024 na. So, panibagong year, panibagong taon, panibagong araw, panibagong buhay. Dapat maging masaya na po tayo. At dapat po sa lahat po ng ating pong mga, kumbaga, dapat kung ano man nangyari sa atin sa 2023, dapat ibaon na lang po natin yun. So, maging ano na po tayo sa 2024, dapat po gawin na po natin yung mga dapat gawin. Sa mga chismosa, chismis mo more. <laughs> Joke lang po. Sa lahat po ng mga, alam niyo na, kasi kanya-kanya naman buhay po mayroon po tayo, dapat po mag-focus na po tayo kung ano po yung mga dapat gawin po natin 2024 na po. So alam na po natin kung ano po yung mga dapat po natin gagawin. So hindi na po natin dadalhin kung ano man po yung mga ginagawa natin noong 2023. Kasi nga po, 2024 na, panibagong taon, panibagong buhay, panibagong journey na rin po yan. So nasa sa inyo na po yan kung ayaw nyo pong gawin yung mga rarapat na gagawin at kung ano po yung mga dapat na nating baguhin sa ating pong sarili, lalong-lalo na po sa ating pong pag-uugali. Dapat po nating baguhin kasi 2024 na po. Maawa na po kayo, lalong-lalo na sa mga sarili nyo. Hindi ba kayo naaawa? Bahala kayo sa buhay nyo. Pero wala pong ano, real talk lang po kasi nga po, di ba, 2023 na, 2024 na. So, maging ano na po tayo, pag-aralan na po natin mabuti kung ano po yung mga dapat natin gagawin kasi nga po, bagong chapter na po ng buhay natin. Hindi na po dapat natin pang gawin kung ano man mga ginagawa natin hindi tama po noong 2023. So, kinakailangan po, 2024 na, dapat maging, ano na po tayo, maging masikap, magsumikap na tayo, at kinakailangan pag-isipan na po natin kung ano po yung mga dapat natin gagawin. Hindi lang po mga dapat gagawin natin, pati na po kung ano po yung mga dapat nating sasabihin. So, iwas-iwas na lang po tayo sa lahat po ng mga tao na nasasaktan po natin. Kumbaga, kung mayroon po tayong sasabihin sa kanila, see to it na pinag-isipan niyo po ito ng ilang beses para kahit papaano pag nai-voice out nyo na po yan, hindi na po sila masasaktan. Kasi pag masasaktan sila, parang ganun pa rin, wala kang pagbabago. 2024 na, magbago ka na. Hindi puro ka lang hilata, tulog ng tulog, wala kang ginagawa, di ba?
Dapat alam mo kung ano ginagawa mo. So, need po nating pagsikapan na kasi nga 2024 na, magsikap ka na sa buhay, huwag kang umasa. Kinakailangan magbanat ka ng buto. Yung buto mo, ilabas mo. Hindi na sa ilalim lang parati. Diba? So, ngayon po is, syempre, real talk lang naman po ang ginagawa natin ngayon. Kinakailangan po natin na pagsikapan po natin lahat kung ano po yung mga gagawin natin. At sa lahat-lahat po ng mga ina sa buhay, ang ating pong ina ay kinakailangan po nating mahalin ng lalo pa. Huwag po natin silang sasaktan kasi pag wala yung ina, lupaypay po ang pamilya. Kahit pa sabihin natin may ama, iba pa rin yung ina, di ba? So, 2024, panibagong buhay, panibagong journey ng ating pamumuhay, ng ating buhay. Dapat maging ano na po tayo, maging masikap, mapag-isip, at higit po sa lahat, mapagmahal na po tayo. Huwag na po natin pairalin ang tigas ng ulo, huwag na po natin pairalin kung ano po yung mga pinapairal natin sa 2023. Kasi nga, 2024, kinakailangan magbago na po tayo. Hindi ko naman sinasabi na wala akong nagawang masama noong 2023. Meron din po akong nagawang masama. Kahit hindi natin sabihin, mayroon po tayong nagawang masama. So, need po natin talagang pagsikapan ngayong 2024 na sa lahat po ng araw, sa lahat po na ibinigay ng Diyos sa atin, kinakailangan pasalamatan po natin siya. Kasi nga po, kung wala po siyang buhay na ibinigay sa atin, wala po tayo ngayon dito. Hindi po tayo aabot ng 2024. So, pasalamat na lang po tayo. So, paano po tayo magpapasalamat? Siyempre, dapat magdasal po tayo once in a while, hindi lang po once in a while, kasi nga po, once a week lang po yung hinihingi at saka isang oras lang po. So, dapat po magpasalamat tayo sa pagsisimba. Kasi sa pagsisimba po, kahit pa sabihin natin na nagdarasal po tayo, kahit saan po pwede naman po. O nga po, kahit saan po pwede tayo magdasal. Pero kahit pa paano, bigyan din po natin siya ng time. Yun lang naman po hinihingi sa atin, 1 hour lang po. So, nasa sa inyo na po yan, kung magsisimba kayo o hindi, kung nasa bahay lang kayo, okay lang din. Pero mas mainam na rin po na pumunta po tayo, dumalaw po tayo sa bahay po niya. Magdasal po tayo, kahit na hindi po taimtim, bahala po kayo kasi hindi naman po sinasabi na kinakailangan magdasal kayo na magdasal, kung ano-ano kasi kahit anong dasal niyo, kung hindi rin kayo kikilos, wala rin. Kaya nga sinasabi, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Ibig sabihin, Kinakailangan mong gawin ang nararapat. Hindi ka magbabantay, hindi mo aantayin na ang Diyos ang gagawa para sa'yo. Siyempre, halimbawa, gusto mong kumita, gusto mong magkaroon ng magandang bahay, gusto mong magkaroon ng maraming trabaho, gusto mo nang magkaroon ng maraming pera. Kung nakahilata ka lang, ano mangyayari sa buhay mo? Wala. 2024 na, magbago ka na, ibahin mo na or baguhin mo na ang mga disposition mo sa buhay, mga decision mo sa buhay. Kinakailangan ngayon pa lang, bago matapos ang 2023, pag-isipan mo na, kinakailangan ipagdasal mo na sana kahit papano tulungan tayo. Tulungan niya tayo para sa mga decision making po natin na magagawa po natin ng maganda, nang wala pong pagsisisi sa bandang huli. Mabuti kung ang pagsisisi ay nasa unahan, iparati po siya nasa hulihan. Kaya po sa lahat po ng mga nakikinig at napapanood nyo yung video kong ito, sana po ay papano is maramdaman nyo at mabuksan ang isip, puso't damdamin nyo na sana kahit papano, hindi ko naman sinabi na sundin nyo kung ano po yung pinagsasabi ko. Kasi nasa sa inyo na po yan kung susunod kayo o hindi. Kasi wala po akong mapapala kahit po ano pong sabihin ko dito. Kung hindi po kayo susunod, wala pong mangyayari. So, need po natin talaga na tayo sa sarili natin, tayo rin po ang gagawa ng wasto, yung mga tamang gawain dapat po natin gawin at kinakailangan maging mapagmasid tayo, kinakailangan alam natin kung anong desisyon natin, kinakailangan marunong tayong umunawa, lalong-lalo na magrespeto po sa sarili po natin kasi pag wala po tayong respeto, paano po tayo respetuhin ng ibang tao kung mismo sarili natin hindi po natin marerespeto? So, ilang oras na lang po, 2024 na. So, bago po matapos ang 2024, punta po muna tayo sa simbahan, magdasal po tayo. Ay, sorry po. Sabi ko nga po, bago matapos po ang 2023, <laughs> bago matapos ang 2023, pumunta po muna tayo sa simbahan. Magdasal po tayo ng taimtim. Ipagdasal po natin kung ano po yung mga dapat natin ipagdasal sa Kanya. Sa lahat po ng may mga atraso po sa atin, patawarin na po natin, bahala na po. At sa lahat po ng mga pangit mang sabihin dito, pero yun na po talaga ang totoo. Sa lahat po na may utang, magbayad na kayo, parang awa nyo na. 2024 na, wag nyo na pong dagdagan. <laughs> Di ba? Real talk lang naman, di ba? So, ayan po. So, Sana ngayong 2024 na darating, mga ilang oras na lang po, ay maging okay po ang daloy po ng ating pong hanap buhay, daloy ng pamilya, daloy ng mga anak, o daloy ng tubig na, di ba, yung tubig kasi dire-diretso eh. Sana yung swerte ng buhay natin, dire-diretso rin. Kaso nga lang, hindi ka magiging swerte kung hindi ka rin kikilos. Kaya sa lahat po, dapat kumilos po tayo na ayon po sa atin. Huwag po tayong kikilos na parang kontra gusto mo lang. Kikilos ka pag gusto mo. Paano ka asenso? 2024 na, kaya maging maagap na po tayo. Huwag na po natin dalhin yung mga ugali po natin noong 2023 sa 2024, baguhin na po natin para mas maganda na baguhin na po natin para pagdating po ng 2024, maging okay po ang lahat. Hayaan mo na po sila. Yung mga nagagalit sa'yo, nainis sa'yo, hayaan mo na sila, patawarin mo na sila kasi hindi nila alam kung anong ginagawa nila, char. So sa lahat po, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much. At maraming maraming salamat po. So sa lahat, sa lahat, sa lahat, sa lahat, Happy New Year po sa inyo pong lahat. Maraming maraming salamat. See you next year at Happy New Year, everyone. Thank you, thank you very much. Mwah.